All your parents knows this.
Yes.
And wala silang disagreement.
Wala po. Wala naman.
Ikaw, wala rin.
Wala.
Wala, they all agree.
Wala po. Yes po. Sila mag...
Ikaw naman, yung parents mo nag-agree. <laughs> Parang argabyado ka pa eh. <laughs> Okay, so, bakasyon, sabay-sabay.
Yes po.
Matulog.
Yes po.
Pwede. Pero hindi lagi.
Okay, dito na, dito na ako interesado.
Okay, sige, go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go.
Parang alam na ng viewers kung saan ako papunta eh.
Hindi, hindi, tama yan, tama yan.
Oh. So, log to kayo.
Hmm.
Isang kwarto, multiple kwarto.
Na, na, na. May tigi-isang kwarto yan sila.
Wow.
Yes. May isa rin akong kwarto. May sarili ako.
Yes.
Pero, um, kung iniisip, iniisip ng mga tao, ang tanong nila, nagsasabay-sabay ba kayo minsan?
Yeah.
Ganyan.
Ah.
Oh, yes, ginagawa, okay, ginagawa namin yan. Pero, hindi ko siya masyadong gusto eh. Kasi matrabaho siya eh. <laughs> Nakakapagod. Oh, tatlong babae, papaligayan mo.
Ang ganda ng problema nito. <laughs>
Good.
Matrabaho siya eh, sa totoo lang.
Oh, good problem.
Oo.
You have good problem. Ihingalin ako yun, tinatatlo ko pa.
Saka, sisira yung kwarto talaga. Ang gulo-gulo. Like, oh, iba, iba, iba sila.
Talaga?
Pagsama-sama, magulo siya masyado. Kaya mas okay pa yung uh, solo-solo, gano'n. Tsaka kasi minsan din, ganito kasi yung schedule niya. Kunyari, ngayong gabi siya ang katabi ko.
Ah.
Kinabukasan siya. Kinabukasan siya. Pangapat na araw, pahinga ko niyan. So,
Ikaw pa sumusuko, ah. <laughs> Oh, kasi with, with all honesty, you will demand.
oo, sa totoo lang ako talaga eh. Mm-hmm.
Demand time, Labrua.
Kasi bandang huli, babae pa rin sila. Kailangan nila nung, yes, kailangan nila yon.
Of course, they need attention, care, di ba?
Exactly. Quality time. So, ano nangyari?
Quality time.
Let's say, kunyari, turn niya na. Siyempre, alam ko rin na siya gusto niya rin ng quality time na rin sa akin.
Hmm.
So, pag isama ko pa siya o siya, di ba parang gano'n sa kanya?
Agaw na naman.
Kaya binibigay ko rin sa kanila yung gusto nila na yung quality time na yun. Binibigay ko gano'n.
So, effort din on your part.
Effort din talaga, lalo na stressful yung araw mo, ganyan. Siyempre, bandang huli, gusto pa nilang, kukwentuhan pa nila ako ng mga wala namang sense na ano, di ba?
O, di ba? May, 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 ano nangyari sa'yo? Hindi mo tatlong tanong yun, no?
Yeah, gano'n. Oo,
Right? But you really have to exert effort.
oh, ah, kailangan mong gawin yun eh.
Economic, binili mo si Laika ng t-shirt. Ganon din kay Sam saka kay Labruha.
Yeah, as much as possible, tinatry kong maging equal sa kanila. Oh. Minsan di mo mape-perfect talaga yun.
Ah.
Pero, tinatry kong maging equal sa kanilang lahat. Nararamdaman niyo ba na may kahati kayo o parang buo pa rin talaga ako dumarating sa inyo?
Oo nga.
Buo pa din. Buong buo.
Hmm, di ba? Kaya ko nga yun. Tsaka iba-ibang tao rin ako. Kaya dito sa kanya, iba akong tao, iba akong tao, iba akong tao. Kasi magkakaibang babae ito eh.
Mm-hmm. Ah.
So iba yung pag-communicate ko kay Labruha, iba yung pag-communicate ko kay Samsara at kay Laika, iba yung pag...
Okay, so dito ako curious.
Like,
And I think uh, viewers also curious about. Sam, do you compete with Labruha?
No.
Ikaw din, na. Ikaw din, Labruha.
Yes. Yes po.
Talaga?
Never ever.
Talaga?
kasi they don't Compete, they complete each other.
Yes.
<laughs> Teamwork, team, teamwork, teamwork siya, teamwork.
Teamwork. Teamwork. Teamwork. Yes.
All this.
Yes, sir, yes, sir.
Uy, dami kong natutunan ngayon, ha? Kasi you learn. You learn to understand, not learn to judge.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi, minsan kasi, di mo masisisi, prejudicial or uh, instant nag-judge.
Mm-hmm.
Wala na. Ha?
Mm-hmm.
Tanong ko, Koy, may dumating na naman isang bebot.
Mm-hmm.
Mahal na mahal ka.
Mm-hmm.
Pwede ba silang umapat?
Gusto nila yun.
Yes. Yes, pabor.
Gusto nilang madagdagan yun.
Yes. Kami pa nag-meet, nagsasabi, "Daddy, maganda to."
Kayo ba nauntog na sa silong ng bahay? <laughs> Hindi nga, okay sa inyo.
Yes, opo, kami pa minsan nagsasabi sa kanya, "Daddy, check mo to, maganda siya. Nakafollow siya sa'yo sa I G" Yes!
Yes.
Totoo.
Yes, sir.
Oh, happy wife po, happy life.
Kasi, <laughs> kasi madidivide yung task eh.
Yes.
Mas dadali ang buhay nila eh.
O, nagagawa rin kayo ng chores.
Yes po, yes.
Oo.
Kami, kami lahat.
Kanya-kanya yan eh. Kaya doon nila nalaman, oh, pag may dumadagdag, mas dumadali yung buhay natin, mas nag-chill tayo.
Less time. Uh,
Hindi niyo naman crush ang isa't isa.
Di ganun. Yeah.
<laughs> Ayos ah. Hindi, I mean, di ba, kailangan may certain like kayo sa isa't isa.
Yes.
Ah, kasi, di ba?
Actually, hindi lang like.
Hmm.
Love namin ang isa't isa.
O, halimbawa, papipiliin kayo, kayo tatlo. Kayo, may naisip kayong artista. Ah, pwede. O, ito, pang-apat. Pwede. Halimbawa, crush na crush siya, gustong-gusto si Koy Koy.
Ina Raymundo.
Ina Raymundo. Ikaw. Ito bro, ah.
Parang wala akong maisip.
Talaga.
Hindi dahil ayoko siyang i-share.
Ah.
Parang wala lang papasa.
Oh.
Yes.
Ayaw niya ng mga artista.
Hindi naman. Ano lang, um, mas gusto niya kasi pure eh.
Hindi pa na-discover.
Yes, wala pang nakakakita, nakakadiscover. Parang ganun.
Ikaw.
Matanda na kasi siya. Angelina Jolie. <laughs>
Ay, pero maganda yun.
Kaya ako,
Yes!
Do you think that you will see yourselves together in the next ten years?
Yes. Yes. Yes.
Ikaw, what do you think? You won't get away.
kahit mapagod man ako, parang responsibility ko kasi sila eh. Yun ang bigay ni God na responsibility sa akin. Protektahan sila, gabayan sila, turuan sila, ganyan. So,
But it costs money to maintain them.
totoo, pero nakaka-make money rin naman sila sa akin.
Hmm. Ah, okay.
Kaya ang iniisip ng mga tao, sinasabi nila, oh, dahil sa pera lang yan. Dahil sa pera. Pero wala akong binibigay na pera sa mga to eh.
Baka mo, natiway mo pa, no?
Sila nagbibigay ng pera sa akin, kaya
Okay.